Yan mga Pinoy, isang magandang magandang hapon po. At isang mapagpalang araw ng Sabado sa ating lahat. Papunta po kami ni Bert doon sa Palawan. At linggo-linggo po ay may nagpapadala kay Boy Pinoy tuwing Sabado.
Mauwi na po kami ni Pinoy. Papasunodin na lang po namin yung mga tao namin doon. Bahala na sila magsunod sa Bicol. Oh Mauwi na kami.
Uh, ayan mga Pinoy, na dito pa kami sa Lotto Outlet at
Kalimutan ko. fifteen, fourteen.
magkikiskis si Boy Pinoy. Ayan po, susubukan natin kung suswertehin tayo.
Nandyan po, patingin nga po ako, boss. Eh, ma'am. Matry lang ako.
Ha?
Ah, sige po. Ano pala yun, boy?
Ha? Kaya magpakiskis ah. Baka dito ako buenas, baka dito ako maya, ano, suswertehin. Tigas pala to.
Ano to ma'am? May ano, may tatlong seven. Po? Ah, dapat linya-linya. Ayan mga Pinoy, kala ko makakatama na tayo ng jackpot. May tatlong seven po siya o kaso hindi siya linya-linya. Dapat pala linya-linya sa isang linyang ganyan mga Pinoy. Ah, ganun pala. seven seven, magkahiwalay nga. Yun, nag-try lang tayo mga Pinoy mag ano, mag kaskas. Ayan mga Pinoy. Nag-try lang po tayo. At si Boy Pinoy po hindi naman talaga naglalaro ng ganito.
Ay, yung helmet ko, boss. Helmet ko.
Kaso nag-try lang po tayo, baka sakali lang. Kaso mga Pinoy, hindi po tayo pinalad. Ah, ayan mga Pinoy, ah, magpapa-GCash po kami sa probinsya, magpapadala ng pera sa aming kanya-kanyang pamilya. Ah, ayan po yung aking kasama si Bert. Ah, magpapadala, magpapadala din po siya. At magpapadala din po ako.
Pagawa na ako ng ganitong malaking
Bahay. Bahay. Ayan mga Pinoy, kami po ay pabalik na ng aming barracks at yung iba natin mga katrabaho na andun pa naghihintay ng kanilang sweldo. At yung sweldo nila mga Pinoy nasa amin pa pong dalawa. Ah, sa amin dalawa ni Bert at kami po yung nagkuha sa Palawan.
Shout out nga po pala sa mga tiga Bicol dito.
Ah, ayan mga Pinoy, nakabalik na po kami ni Bert dito sa aming barracks. At yan po yung isa nating katrabaho, si Kuya Hermie.
Yung doon.
Wala ba? Dito raw.
Wala. Ang sahod nyo dito, yung ilang araw
Shout out po kay Kuya Hermie.
Mali yun.
lang.
Kasi dito tayo sumasahod.
Ang, ang sasahurin nyo lang dito, yung pasok nyo lang dito.
Di ba gano'n naman kahit, kahit doon, gano'n naman ang sitwasyon, kahit dito kayo nakano, doon din ang ano.
Ito, papakita ko sa inyo ha. Para hindi kayo mag-ano sa akin.
Dapat hindi gano'n.
At yan po yung ating mga kasama.
Kasi doon kayo naka-payroll.
Yan sila.
Doon nga nakano, pero ang pasok niyan,
Doon kayo naka... Doon ka,
Yan.
dito rin dapat.
hindi.
Shout out po sa masisipag na construction worker.
Bumalik na naman kami doon.
Hindi mo man ako pinarinig sa akin ay. Nag-chat ako sa iyo.
Nagchat ka? Hindi ko man binasa.
Eh, iba pa, ano ko na lang sana, ma- may ano man sa iyo si Toto yan.
Hindi, hindi ko na ano, hindi ko na receive.
Chat ka na lang. Magkano bayad doon?
Wala man ng GCash sa ano, Palawan. Doon ba kami nagpadala sa tindahan kami ni Bert? Wala man ng GCash. Ayan mga Pinoy, nagpapasahod na po yung aming
Bigay mo kay ninyo yung limandaan. Ano, binigay ko na yung limandaan na.
katiwala dito. Ayan si Bert.
Angelo, magkano sa ipisan? Tatlo. One, two, three.
Kano?
May four ka sa akin. Ano yan ah? one ninety-six, one ninety-two.
Ayan mga Pinoy, nagbabayad na po kami sa inuutangan naming tindahan.
Ano yan?
At dito po kami nangungutang sa tindahan ni ate. Yan. Sukli ni Boy Pinoy, pambayad sa utang.
Okay, bye-bye. May four, may four.
Ha?
four.
Wala ba? Ito, ito. May bariya akong mamiso.
Bayad na.
Kano ko lang? Oh.
Resolve na. Doon naman sa isang kurpo. Sa isang kurpo, tigto two hundred pa yata.
Ah.
Hoy, alisin niyo dito to. Baka singilin ko kayo uli.
<laughs> Ayan.
Ate, palod nga ako ng ano, F B ano lang ulit.
Ayan mga Pinoy, dito po kami nangungutang kay ate.
Hanggang dito lang ang load ko.
Yung mabait nating inuutangan at nagpapautang sa construction worker.
Ayos lang, basta nakakabayad para di nadadala.
Ano yan?
F B lang, te, pang F B. F B ten.